May, ilan ba yung pera ko kanina? 14 pesos akong pera. Ngayon, susundo kasi kami. Andito kami sa tricycle. Ay!
Tapos wala kaming tubig.
<laughs> Susundo kami sa kuya niya.
Wala kaming
Tapos, may lang, mamaya.
Oh no, oh no.
tubig.
Tapos, di ba bumili kami fishball? Ano, nauuhaw kami, wala kaming tubig. May laman naman na 100 yung Gcash ko. Iniisip ko magpa-cash out. <laughs> Kaso lang, bumili pala kami sa grocery nito, Zesto. Kaya sabi ko, may tubig kaming iinumin. No, Buda na. Atin.
Dito.
Isa lang ha, ate tayo ha.
Tira mo na lang ako ah.
Oh no.
Basta huwag kang magsusumbong kay Papa.
O bakit?
Ha?
Bakit?
Huwag kang magsusumbong na nagbawas tayo.
Bakit?
Eh, bala ka, hindi na kita ililibre sa susunod. <laughs>
Ka.
Ha? Huwag ka magsumbong ha? Hoy.
Oo.
Sagot din eh. Ha? Huwag ka magsusumbong ha? Bala ka, hindi na kita pamimeriendahin sa susunod. <laughs>
Ay, nagagawin ako. Tira mo na ako. Aba, ano yan? Okay na lang. Tira mo nang nainom. Nang to ah, ubusin ko na to ah.